Obsession yon. May nagkaroon ako ng ganitong pasyente, no? Na-obsess kasi ang bulong niyang naririnig, saksakin daw niya yung anak niya at gilitan ng leeg. Eh, sabi ko, anong ginawa mo? Eh, minsan ho, parang gusto ko nang gawin eh. Eh, buti na lang, nagpa-pray over. Okay? Obsession from within. But the worst that the devil can do to the person is possession. Okay? Napaka-rare. Very rare. Siguro, 5%. But it happens. At ito po ang gusto ko pong linawin sa inyo para po mas maintindihan ninyo kasi mas mahalaga to. Only the devil can possess the body of a person. I repeat, only the devil can possess the body of a person. The Blessed Virgin Mary, Jesus Christ, and the other saints, and even the angels, they do not possess people. Never in the history of the world or in the history of mankind did Jesus, Mary, the angels, the saints possess a person. No. Only the demon. Kaya huwag kayo maniniwala sa mga napapanood ninyo na sinaniban ng Santo Niño, ng Birheng Maria. Kapag sinabi sa akin yon, alam ko na agad, dyablo yon. Nanlilinlang. Kaya tinan ninyo, napaka-careful po ng simbahan, lalo na sa mga apparitions ng Birheng Maria. Kasi kailangan i-prove talaga na ito'y galing sa Diyos. Kaya sa dami po ng mga apparitions ni Mary na isinabmit sa Roma, iilan lang po ang talagang ina-approve. Baka hindi aabot sa mga daliri mo, sa kamay at paa. Hindi. Of course, Guadalupe, Fatima, Lourdes, mga ganyan, no? Yan, approved yan. Kasi matinding pag-aaral yan. Pero yung magpo-possess sa tao, Santo Niño, hindi ho totoo yun. Bakit? Sapagkat ang Diyos at ang mga banal, ginagalang nila ang inyong kalayaan. They will not control you. Kaya yung mga sasabihin, ay doon, tuwing gantong araw ng buwan na ito, sinasaniban siya ni Jesus, lumapit tayo at magpagaling. Hindi ho totoo yun. Huwag kayong pupunta ron. Alam ko, may mga nanonood ng ganyan. Korina Sanchez at Jessica Soho, no? Yung bigla magsasabi,
Ako ang Santo Niño. Pahingi ng kinde.
para medyo Bisaya yung candy niya, no? Sabi niya, bakit yung candy mo, kinde?
Ah, Santo Niño de Cebu.
<laughs> <laughs> Okay? So malinaw po ah, huwag maniniwala sa possession ng sino-sinong banal. Only the demon can possess. Amen? Okay. Ngayon, number 3. Ano oras na ba? 8:17 lang. Grabe naman. Di ba natin pwede fast forward? Inom lang ako. Paano nakapasok? Ito, mahalaga po. Bakit ko ituturo ito? Nang sa gayon, hindi nyo na maulit kung ano yung mga nagawa ninyo, kaya kayo ay na-afflict ng kalaban. Sige na, kunin mo na yung baso. Ikaw naman eh. Nagtatanong ka pa eh. Iinom talaga ako maya-maya. Paano nakapasok? And I want you to carefully listen to this part. Yung 4 and 5, huwag kayo mag-alala, mabilis na lang yon. Tuloy-tuloy lang tayo sa 4 and 5. Pero ito, concentrate tayo. Bakit? Sapagkat nais kong ituro sa inyo na Diyos lamang ay sapat na sa buhay. Ulitin ko, Diyos lamang ay sapat na sa buhay. Huwag kang aasa sa ibang kapangyarihan maliban sa kapangyarihan ng Diyos. Amen? Okay. Paano nakapasok? Ang unang dahilan, kasi nga inimbitahan mo. Ha? Father, inimbitahan? Opo, inimbitahan mo. Pero may natatandaan ka bang pagkakataon na sinulatan mo si Satanas at si Lucifer, invited ka ha? Please come to my home at this time. RSVP. Di ba wala? Bakit hindi wala kang naaalalang ganon? Sapagkat ang pagpasok ng kalaban, sikretohan lang. Hindi naman di magpapaalam sa iyo yan eh. Depende na lang kung ikay magbubukas ng kahit maliit na puwang ng iyong pintuan. At kaya ko ibibigay ito para hindi kayo kailan may magbubukas na ng maliit na pintuan. Are you ready? Bato-bato sa langit, tama ay buti nga sa inyo. Pinatatamaan ko talaga kayo at wala akong pakialam kung magagalit kayo sa akin. I would rather hurt you with the truth than comfort you with a lie. Okay? Wala akong pakialam kung pagkatapos ito, galit, magkagalit na tayo. Bahala ka. Basta sasabihin ko lang dito, ayon sa Simbahang Katolika. And formation to eh. Di ba? Formation eh. You have to be formed, you have to be informed. So, we invited the enemy in. By way of what? First, because you have been consulting occult people. Sino yung mga yon? Marami sa inyo palagay ko, ang kumonsulta na sa albularyo, mangtatawas, manghuhula, feng shui master, mga ganyan.
And this is no laughing matter. Sapagkat kapag kumonsulta ka na sa mga taong ito, open ka na sa affliction ng diablo. Father Manjo, hindi ka occult person. Pero siguro sasang-ayon ka sa akin na hindi masyadong marami ang ikinukumpisal na sila'y nagpatawas. Kasi hindi nila alam na ito'y mali. Kala nila okay lang. Ano madalas ang kinukumpisal? Ayan, nangupit, nangurot, nanadyak. Nagalit po ako. Pero yung nagpatawas, nagpaalbularyo, hindi nila ikukumpisal yan. Kasi ang bulong ng dyablo, okay lang yun. Kita nyo kung gaano katuso ang dyablo? Hindi nyo ikukumpisal yan. But do you know that is against the first commandment? Yung mga kabataan dito na babae, ha? Baka kayo magpahula. Occult person yon. Patawas. Wag na wag. Okay? Pangalawa, Father, hindi ako mahilig sa mga tawas, albularyo, manghuhula, at mga faith healer. Wala sa akin yan. Hindi ako apektado niyan. Okay, tingnan natin itong pangalawa. By way of occult things. Ano to? Sapagkat marami tayong mga pampaswerte sa bahay. At nangingiti kayo. Sakit naman nun. Meron na, nangiti ka pa. Eh masama yon. Check nyo bahay nyo ha. At hindi ako nagbibiro. Ayoko na maraming pasyente. At madalas, kaya pala may ganon, mahilig sa pampaswerte. Mahilig sa mga elepanteng nakatingala. Mahilig sa mga palakang may kagat ng coin at mga pusang kumakaway. Yeah, totoo yun. Masakit yun sa Diyos. Masakit sa Diyos yun. Kasi, imbis na kapangyarihan niyang pagkatiwalaan mo, pinagkakatiwalaan mo'y bagay na hindi makadiyos. Katoliko nga, meron siyang Sacred Heart. May Our Lady of Light pa siya sa bahay. Pero meron din palang Buddha at Bagua. Ano yung mga lucky charms mo na tinuturing? Masama yan. Yung mga energy stones. Ano ba yun? Himalayan salt. Wow.
Try not to laugh at this, especially if you have this. Kabahan ka na sapagkat nagbukas ka na ng pinto sa kalaban. Tanggalin mo na, kapatid. Surrender mo sa akin, lalo kung mahal yan. Ako nang bahalang magbenta. Higit sa lahat, ikumpisal mo. Kasi kawalan ho ng tiwala ito sa Diyos eh. Insulto sa Diyos yun eh. Ano yung tuwan-tuwa ako pag may mga nagpapa-house blessing? Yeah. Kasi binigyan nila ng panahon ang house blessing. Pero kadalasan after house blessing, okay, papaagaw tayo, swerte to. Tapos magsasaboy ng ganon. Biglang sasabihin ng may-ari, teka lang, dapat papasok. Tinawag muna ang Diyos, tapos biglang meron namang ganyan. Pampaswerte daw. Pag ako nag-bless ng bahay niyo at nagsaboy ka ng pera, binuksan mo uli ang bahay mo sa Diablo. Wala na akong magagawa ron. Ikaw na ang bahala eh. Para baga sinasabi mo, Lord, alam ko makapangyarihan ka. Alam kong ikaw ang may likha ng lahat. Alam kong dinidinig mo ang panalangin namin. Kaya lang mabagal kang sumagot eh. Kaya pampaswerte muna. Ay, kakahiya. Magpabagong taon na naman. Alam ko, marami kayong mailalagay na naman. 12 bilog. Pero galing sa misa yon. Magsisimba yon. Pero pag uwi ng bahay, nakumpleto mo yung 12 prutas na bilog. Ay, teka lang. Alam ko nasa isip nyo. Nababasa ko eh. Ano? Father, wala namang mawawala. <laughs> Sira ulo ka uli. Bakit? May nawawala. At ang nawawala ay ang pinakamahalaga pa. Ano yon? Yung iyong buong-buong pagtitiwala sa Diyos lamang. Yon ang nawawala. Kaya mo sabihin wala namang mawawala. Bulong din sa'yo ng dyablo yon. Gawin mo na, wala namang mawawala.
Next, occult places. Mga lugar kung saan naglaro ng Ouija board, Spirit of the Glass, abortion clinics, mga ganyan tipo. Yung mga kung saan nagpapat session ng mga addict, occult places yan. Places kung saan may binaril, may pinatay, may nirape. Yan. They become occult places. Why? Because the devil remains in that place after the sin was committed. Kaya ho ang ilang lugar, ine-exorcise, binebless. Kaya ingat ho sa pagbili ng bahay. Bakit kaya murang binenta? Magduda ka na. May nangyari doon. Ako ho, may nakaschedule ako, no? Meron akong pupuntahan. Mabigat-bigat. Meron nagpakamatay. Okay? Sabi ko, kapag inano ko na yung bahay, in-exorcise ko, walang sasama sa akin. Ako lang at yung mga team sapagkat i-insensuhan ko. Bakit, Father, magpapakita niyo yung nagpakamatay? Hindi nga yun yun. The evil of the crime, the evil of the suicide is still there. Kaya yung mga tumira, nagkasakit yung iba, nawala yung trabaho, negosyo. Kasi nga, it's an occult place. Next, occult practices. Hindi ako magdadalawang isip na banggitin ito, kahit makasakit ako, pasintabi po sa mga architect at sa mga engineer, hindi ho tama yung ginagawa niyong pagpapadugo sa pundasyon ng bahay na gagawin o ng building. It's an occult practice. You open the door for the devil because you are offering blood from animals. And blood is like a pact, kasunduan sa diablo. Alam ko sinasabi, kaya ho may dugo na binubuhos para wala nang maaksidente at wala nang ibang dugong dadanak kasi may dugo nang inalay. Diba? Ang tanong ko naman, kung Katoliko ka, meron naman po tayong groundbreaking rites. Tumawag ka ng pare para gawin yung groundbreaking rites. At kung dugo lang ang pag-uusapan, hindi pa ba sapat yung dugo ni Jesus na dumanak para sa mundo para tayo iligtas sa anumang kapahamakan? Kung nagdarasal ka, kung uunahin mo ang Diyos, lalo tigit sa pagpapagawa mo ng structure na yan, paano ka naman maaksidente? Eh, protektado ka ng Panginoon.
Occult practices. Bahagi rin po ng occult practice yung mga pagpapasaboy at isa pa yung pagpapaputok kapag bagong taon. Yan. By the way, bakit daw nagpapaputok pag bagong taon? Para? Ano no? Para palayasin ang... Yan ang alam nyo. Dati hindi na alam ko eh. Pero nung naging exorcist ako, lalo na naging pare, is the other way around. In lighting firecrackers and having this occult practice, you attract more demons into your home and into your life. Kasi, naniwala ka na sa practice na yon. That becomes occult. Tsaka logic lang. Di ba sabi mo kaya ka nagpaputok para umalis sa masamang spirito? Eh nagpapaputok ka sa labas ng bahay. Saan pupunta? Eh di sa loob. Kaya sa December 31, sa loob ka ng bahay magpaputok. Pag kayo nasunugan, huwag niyo akong sisisihin, ha? <laughs> Pero did you get the point? And finally, we invited the enemy in by way of occult beliefs. In short, at siguro mas makaka-relate kayo pag sinabi kong pamahiin. Ay, nako, kadaming ganyan sa Pinoy. Pustahan tayo, kapag nagbigay ako ng example, ngingiti uli kayo. Kasi hindi nyo pa nare-realize kung gaano kabigat ito, lalo't higit laban sa unang utos ng Diyos. Anong mga pamahiin? Dami. Ikot ang plato pag aalis siya. Tingnan nyo, tumawa pa nga kayo. Tanong, ano ba mas malakas? Espiritu Santo o inikot na plato? Ano po? Inikot na plato? Bakit may ikot yung plato? Eh di pagdasal mo na wala mangyari. Di ba? Ano naman kinalaman ng inikot na plato sa kaligtasan ng mahal mo sa buhay na umalis? Sabihin mo kay Our Lady of Peace and Good Voyage, gabayan niyo siya nang siya'y makarating uli sa bahay ng masaya at mapayapa. Hindi yung plato. Walang gagawin yon. Okay? Ano pa? Huwag daw siyang pagliligpitan kaya siya hindi makapag-asawa.
Tanggapin mo na, pangit ka talaga. Joke. <laughs> Joke lang. Okay? Hindi naman totoo yun eh. Lalo pag may namatay, no? Ah, sure ball to. Ang dami, meron tayong burulan dito. Nako. Baka nga, sa dinami-dami na rin ang pinuntahan ni Father Manjo na patay, wala pang naghatid sa kanya sa sasakyan. Di ba? Kasi bawal daw maghatid. Bawal kumuha ng pagkain galing sa burol. Alam nyo, kaya lang po bawal magdala ng pagkain galing sa burol, marami pang dadating. Huwag kang kumuha dyan at mag-uwi. 5 araw pa ibuburol. Pero ang dami nating pamahiin. No? Halimbawa, nanggaling kayo doon, meron kayong binisita. Pustahan, dadaan muna kayo sa McDo. Bakit? <laughs> Oh, tama, alam nyo? Pagpag! Mga kapatid, superstitions, occult beliefs go against the first commandment. Well, hindi ko mache-check kung pagkatapos nito ay iiwasan nyo na ang mga pamahiin. Pero bahala po kayo. Pero sana ikumpisal nyo. Sapagkat hindi totoo mga pamahiin na yan. Kung talaga nagtitiwala ka sa kapangyarihan ng Diyos, wala ang mga pamahiin na yan. Yung mga feng shui, bawal ang CR sa taulunan ng kama. Bawal ang magkatapat na pinto. Kalokohan. Ba't, Father, hindi ka naniniwala? Kasi sa Diyos lang ako naniniwala. At ang Diyos lagi nagbabantay sa atin. Hindi niya ako pababayaan. Kaya nung na-assign po ako sa Nangka, Marikina, pinarenovate po yung kwarto ko. Lahat ng bawal sa feng shui, ginawa ko. Buhay pa ako. Yung CR ko nasa ulo na ng kama. May pintong magkatapat. Bawal daw yun sa feng shui eh. Wala akong pakialam. Sapagkat ang pinaniniwalaan ko ay Diyos lamang. If you believe in God only, you will be protected. And you have to believe in the love of God and the power of God over the evil one. Kaya ho minsan para tayo siraulo eh, no? Bakit? Kapag naglilibing, bago ilagay yung ihugos yung bangkay, pinapalukso muna yung mga bata sa ibabaw. Iba sa ilalim pa eh. Sabi sa akin ng isang funeral coordinator, kasi sumunod ako hanggang sa sementeryo eh. Kaibigan ko kasi yung kaibigan ko, tatay ng kaibigan ko namatay. So pagdating po namin doon, I gave the last prayers. At bago po inilibing, bago ibinaba, tinanong ako nung coordinator, no? Bumulong pa eh, "Father, puputulin na ba yung rosaryuhan?"
Sabi ko, bakit po? Kasi parang wala nang sumunod. Sabi ko, imposible naman ang walang sumunod dyan. May susunod talaga dyan. Anong gusto mo? Yung mga kamag-anak, 300 years old na? Hindi pa rin nasusundan? Kapuputol mo ng rosaryuhan? Sabi ko sa kanya, alam mo yung trabaho mo okay sana, pero huwag ka maniwala ron. Sapagkat hindi totoo yon. Ewan ko kung natuto siya. Pero pamahiin yun eh. No? Well, it's up to you. Take it or leave it. But what I am saying is this. Kapag ginawa niyo ito, prone na kayo sa affliction ng diablo. And that's a good news for you. If you continue to do this. Take it or leave it. Ang mahalaga, pinaalam ko sa inyo ngayon. Okay? At pangalawa, huli, sa number 3, hindi mo man inimbitahan, pinadala naman sa'yo. At ang mga tinatablan ay yung dati ng open dahil siya'y nagpapasok sa dyablo. Kita niyo yung connectedness? Dahil ikaw ay nag-imbita, naging bukas ka, anuman ngayon ang ipadala sa'yo, tatamaan ka. Now you are prone to any demon that will be sent to you. Papaano yon? By way of what? Witchcraft. And there are people in this world, in this country, in this part of the Philippines, in our diocese, na may mga kakayahang mangkulam. Kumain na kayo? Anong kulam nyo? Ah, ulam ba yun? So ingat po sa mga makakalaban, ha? Baka may kakayahan sa witchcraft. Tapos hindi kayo protected. Tapos kang bata ka. Dapat protected, ha? Father, paano po ipoprotektahan sarili ko? Ay, madaling-madali lang. Maniwala kayo, madaling-madali lang. Naniniwala kayo, madali lang? Ha? Father, paano ko poprotektahan sarili ko? Dalawa lang. Are you listening? Magsimba ka at mangumunyon at mangumpisal ka. Ay, ayoko na. Well, take it or leave it. Kaya ako bilang exorcist, nangungumpisal ako at least buwan-buwan. That's my protection.
Nagmimisa naman ako araw-araw halos. Minsan nakakaligtaan ko eh. Lalo pag nasa bakasyon, di ko nadala yung maskit ko. Okay? But you have to be protected. Go to confession. Go to Mass. Receive communion. Say your daily prayers. Protect yourselves. That's it. Simple lang, no? Simple nga ba? Next, curses. Hindi man tayo lahat marunong mangkulam, pero lahat kayo may kakayahang sumumpa ng kapwa. Tandaan niyo yan. You can curse anyone, but you should not do that because it's like sending the devil to the person. And once the person is not protected, they will be hit by the curse. But, listen carefully. If you curse someone and that someone is protected, your curse will go back to you. Either way, protected man siya o hindi, tatamaan ka rin. Doble nga lang pag protektado siya. Kaya yung mga simpleng sasabihin mo, mamatay ka na sana, that's a curse. Bawiin mo yon. Sa harap ng Adoration Chapel, pumunta ka ron. Sabihin mo, Lord, binabawi ko na yung binitawan ko salita. In front of the Blessed Sacrament. Binabawi ko na po. Lalo't higit, kung ang curse ay nangyari sa loob ng pamilya, mas mabilis, mas masama, at doble pa. Don't curse a family member. It is double, worse, faster. Kaya yung mga nanay, nagalit sa anak, isinumpa, nako, matinding tama yon. Kapatid sa kapatid, matinding tama yon. At naniniwala ba kayo? Pare sa laiko, malupit din yon. Grabe. Pero may parusa po ang susumpa sa pari. Yeah, totoo yun. Kaya mahalin niyo si Ali at si Manjo. Bigyan niyo ng donation. Sapagkat pag kinurse mo ang isang pari, hindi mo ikatutuwa ito.
Ipse venena bibas, crux sacra sit mihi lux, non draco sit mihi dux, vade retro Satana, nunquam suade mihi vana, sunt mala quaelibas. Ipse venena bibas, Crux sacra sit mihi lux, non draco sit mihi dux, vade retro Satana. Numquam suade mihi vana, sunt mala quelibas, ipse venena bibas. Crux sacra sit mihi lux, non draco sit mihi dux, vade retro Satana. Numquam suade mihi vana, sunt mala quelibas, ipse venena bibas. Crux sacra sit mihi lux, non draco sit mihi dux, vade retro Satana. Numquam suade mihi vana, sunt mala quelibas, ipse venena bibas.